Ang kantang Buloy, si Buloy pala is totoong kaibigan ng parokya ni Edgar.
Oh, ang akala ko, bukod akala ko ng mga nineties, especially nung nadidinig ko yun, kasi alam naman natin, mainstream.
Mm, isa. Mhm.
When we're talking about mainstream, naandyan na yung kalahati ng created story eh. Kasi kailangan nilang bigyang kulay yung kanilang ginagawang craft para mapaganda para sa mga viewers.
Hmm. Yes. At ang tricky part para sa akin is, 'di ba may isang verse, ah, may may berso dun na sabi nila na nagpakamatay daw si Buloy.
Mm. Ayun, yun actually yung one of the very controversial stories behind the song Buloy.
Mhm, mm. Mhm.
Yung merong uh, nagpakamatay.
Nagpakamatay. Ganun talaga ang game of love. Talagang minsan mananalo, minsan matatalo. Pero sa kalagayan ni Mister Noel, ah, sinulat niya yung kantang yon or nilabas niya yung buong emotion behind that song, Lakas Tama. At ayan na nga, naririnig na natin sa radyo at, ah, until now, ah, sa YouTube, talagang tinangkilik kasi meron pala talagang gintong kwento doon sa kanta.
Dahil na kahit na wala siyang masyadong armas o yung weapon na tinatawag na karamihan ngayon ay nagbab- nagbe-base lang sa tinapos para magtagumpay sa buhay.
Mm. Mm.
That is actually the indicator that they wanted to apply into society na para magtagumpay lang daw tayo, eh kailangan lang natin doon ka lamang sa category na ikaw ay nakapagtapos. Pero noon pa man, eh nagpapakita na sa atin na kung ikaw ay may pagsusumikap at yung gasolina mo eh magpapatuloy hanggang sa ikaw ay marating mo yung tagumpay.
Mm.
Sabi nga nila, consistency is the key. So ang ginawa ni Noel Palomo ay hindi tumigil hanggang maabot nila yung pangarap at eto na't nabuhay yung kanta na Lakas Tama.
Mhm. Yan.
Hello, welcome nga pala sa isa na namang episode ng The Pilipino Core
Ng The Filipino Core. Nandito nga pala tayo sa T P C Studio.
Studio, kung saan magkukwentuhan tayo. Siyempre, pagsasaluhan din natin yung mga music paminsan-minsan, nagla-live din tayo rito para patuloy-tuloy yung mga entertainment na nagaganap dahil nandito ka sa channel na kapag hindi ka na-entertain, siguradong dinaya.
Siyempre. Siguradong dinaya. Kilik ng karamihan.
Especially nung nineties, no?
Nung nineties.
Kasi nung nineties, uh, ayan, para sa lahat ng mga viewers natin ngayon, please comment down below kung nakaka-relate kayo. Iba yung tugtugin ng mga kanta nung mga nineties, no?
Mm.
Kasi nung nineties, hindi tayo masyadong may mabilis na access doon sa mga awitin. Nandun ka sa point na kung ano yung ginagawa mo, tas bigla siyang nag-play sa radio. Dahil wala kang masyadong control under that music, ay uh, talagang papakinggan mo siya, mag, mag-pay attention ka talaga eh.
Mm. Super special yung mga time na yun.
Diba?
Talagang iki-keep mo.
Kasi ngayon, parang ang dating, mapapakinggan ko mamaya yan sa YouTube, di ba?
Anytime, anywhere.
No? Parang may access ako niyan mamaya sa YouTube, pwede ko siyang i-replay at anytime I want.
Mm.
Unlike na yung noong araw na kung kailan lang siya i-play sa radio, talagang aabangan mo talaga, di ba?
<chuckles> Magpe-pay attention ka.
Meron pa nga nangyari sa akin, it happened one time na Nakasakay ako sa bus noon nung araw.
Mm.
Talagang golden era talaga kasi yung mga experience hindi mo basta-basta mabubura sa system mo.
Mm.
Na nangyari sa akin na nakasakay ako sa bus, dumating na yung punto na dapat bababa na ako. Nandoon na ako sa specific location na pero tumunog yung kanta na talagang kumbaga sa pagkain ngayon nagke-crave ka, eh.
<chuckles> Paano ginawa mo?
Gusto ko mapakinggan 'tong kantang 'to. Dahil parang 'di ba mga banda na tayo, we are actually band o o ah, O J S Production since twenty fifteen.
Mm. Mm.
Ah, mga twenty sixteen 'yan, ganyan. Hindi pa masyadong putok na putok yung social media that time.
Mm.
Ah, sinasaulo ko yun, yung kantang yun. Meron kaming tinatawag na we do, eh, yung yung si inaaral mo ng ikaw mag-isa yung kanta, yung awitin.
Mm.
Ah, pinapakinggan ko siya o yung sa term nating mga banda, sinisipra.
Mm.
Sinisipra ko yung kanta na yun. Dumating sakto nung oras na yun, nag nag-play siya, pero kailangan ko nang bumaba.
<chuckles> Nandun ka na sa destination 'no?
Nandoon na ako sa exact location na dapat mag-drop down na ako doon sa sinasakyan kong transportation, pero hindi ko nagawa.
<laughs> Hmm.
Hinayaan ko na na lumampas, makuha ko lang yung bagay na kasi dati, yes, sobrang hirap talaga ng access doon sa gano'ng kanta, na talagang golden moment, kaya golden era siya, eh, na tinawag, eh.
Hindi ka hindi ka bumaba? Mm. Sa music. Mm.
Sobrang golden moment 'pag nakapakinig ka ng kanta. Kaya sa tingin ko kaya isa yon sa mga factor na kaya matagal maluma yung mga kanta nung araw.
Mm.
Hindi masyadong nasusunog yung yung exposure ng kanta sa mga tao.
Mm.
Unlike ngayon na talagang papakinggan na nila ng paulit-ulit, 'di ba?
Mm. Kahit saan, oo, kahit nasaan lugar basta may data ka lang sa cellphone mo, go.
Mm.
At kung nagsisipra ka ngayon mas madali na kasi meron na tayong social media, meron na tayong ah, yung luha nga talaga, talagang nakakaluha.
Totoo, totoo. Isa sa mga mga malulungkot na kanta.
Mm. Napakalungkot.
Isa sa mga malulungkot na kanta nung nagawa nung nineties.
Mm.
Ayan, speaking of, ah, awitin na talaga naman tumatak sa sa isip at diwa ng mga sambayanang Pilipino.
Mm.
Alam mo ba na napakarami pang mga awitin ang talaga namang ginto? When we're talking about gold na pinag-uusapan, iba yung nineties talaga compare sa mga bago ngayon.
Mhm. Mhm. Dali.
Pero wala naman tayo, I have no against sa mga bagong awitin ngayon.
Mm.
Talaga lang iba yung generation nung nung mga panahon nung nineties.
Mm.
O ayan, kung naaalala niyo yung, ah, Mix.
'Yan, oo.
Nung unang lumabas yung Mix, akala natin hindi papatok dahil parang karaoke, 'di ba?
Mm.
Parang videoke siya na may lyrics sa ilalim.
Mm. Mhm. Oo, medyo Oo, awkward ang production 'no?
Tapos sabi ko, "Parang corny 'to, parang hindi papatok 'to, ah." Oo, hindi parang hindi papatok 'to kasi hindi siya hindi parang hindi pa masyadong malinaw nun, parang ang quality nila nun parang seven twenty, gano'n.
Hmm. Mm. Hindi pa masyadong, ah, in ah, advance yung in terms of, ah, advantage ngayon yung mga pino-produce na ng mga producer ngayon.
Mm. Tsaka yung big competitors niya, it's actually, ah, M T V. Yung international na parang al may mga segment na iba't ibang klaseng segment.
M T V. Mm.
Tapos kaso kaya talagang pumutok siya sa mga puso ng Pilipino, ang dami ng kanyang ng kanyang segment through Filipino artists.
Mm.
Kaya talagang doon mo aabangan ngayon eh.
Mm.
Naging, nung huli ng mga mix, ah, doon na actually naging standard.
Mm.
Pag may bagong kanta, doon mo na siya aabangan.
Talagang ang ang laking, ah, opportunity and, ah, big spotlight para sa mga local artist natin dito sa Pilipinas.
Mismo.
Sa mga nauna sa aming mga banda. Na-inspire kami na gawin yung ginagawa nila.
At saka yung mga kuya namin na dati tinitingala lang namin, tas ngayon nakakasabay na namin sa stage. Solid.
Paraluman is from Eraserheads naman talaga. Sa, sa kanila galing <laughs> lahat ng mga bala namin.
Ang hirap makapasok eh, di ba?
Bamboo tsaka Ego Blanco, tsaka sugar free.
Mismo.
Talagang pero ngayon may bago na, 'di ba? Ah, Wish. Actually nag nag-perform ang Aegis sa Wish seven years ago, six or seven, 'yan.
Yung Wish Bus. Oo. Oo. Mismo. Mm.
Ay.
Ayan, ah, speaking of, ah, O P M legend, kung mapapag-usapan natin, alam nyo ba na merong mga awitin na naisulat ng mga banda na siyang nagpasikat dito? At ito yung mga iilan sa mga example na mga dahil sa kanilang isang kanta, eh talaga namang pumutok yung kanilang pangalan.
Mhm. Yeah.
Di ba meron tinatawag tayo na, na kapag naitawid mo doon sa tulay or yung nakapagpapasok ka sa mainstream na tinatawag.
Oo. Mm, mainstream.
Kaya nga sabi ni Eminem na huwag natin palalampasin yung, yung isang pagkakataon dahil opportunity came once in a lifetime.
Hmm.
Di ba sabi ni Eminem yan sa kanta niyang, ah, eight Mile.
Yes, sir. eight Mile.
So napaka-importante na meron kang magawang isang awitin na mai-, mapatawid mo doon sa mainstream.
Mhm, hmm.
Ito yung mga example ng mga awitin at yung banda na nakapagpapasok sa nineties sa pamamagitan ng kanilang kanta. Na merong mga behind the scene meaning, ah, merong mga kakaibang kahulugan na talaga namang naging viral at naging usap-usapan.
May kuwento. Mhm.
So speaking of Aegis, natalakay na nga natin yung Aegis dahil highlights lang kamakailan namatay unfortunately yung kanilang, ah, vokalista.
Hmm, O P M. Hmm.
By the way, ayan, ah, let's move on sa bago nating, ah, talakayin ngayon.
Let's go.
Ah, una na rito, umpisahan ko na.
Painitin mo na 'yan. Let's go.
Ah, umpisahan ko na. Ah, hindi na tayo lalayo. nineties, local artist, Noel Palomo.
Mhm. Ah, okey.
Ito yung, ah, bandang Siakol.
Isa sa mga legendary 'yan, si Sir Noel Palomo.
Mismo. Noel Palomo. Alam mo ba kung saan ko nakuha tong, ah, trivia na to?
Mhm.
Tong trivia na to is actually came from one documentary.
Oh.
It's actually one biography documentary na napanood ko sa Magpakailanman.
Doon na inilathala yung kanilang behind the scenes stories, kung paano sila nagtagumpay.
Galing. Talagang yung buong istorya ng buhay banda nila nandun ba talaga?
Oo, naalala ko parang mga five years ago, mga ganyan, pinalabas yon sa Magpakailanman. Natatandaan ko lang na may pinakita doon na isa sa mga istorya behind the song, Lakas Tama.
Tay, si, si Nancy kasi. Ito yung nakikita ko parang, para akong may tama eh. Para lakas ng tama ko, naduduling ako, tay. <laughs>
Eh, ba't di mo kausapin, ligawan mo?
Tay naman. Oh, liligawan ko yun. Oh. Eh, isang hamak na kanto boy lang ako. Tingin mo, papansinin ako nun. Eh, tay, magaling na nurse yun, tsaka matalino daw yun. Ako, hindi ko papatulan nun, babaste din lang ako nun.
Lakas Tama, yan ang talagang humit o talagang nagpaputok sa O P M, mga Pilipinong, ah, musikero at mga ma- mahihilig makinig sa musika.
Mm. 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 Especially the Shackle Band, nagkaroon sila ng pangalan through Lakas Tama.
Siya.
Parang na, na, nadikit sa kanilang legasiya yung kantang Lakas Tama.
Mm. Hmm.
Pero alam mo ba na ang sumulat ng kantang to ay si Noel Palomo at inalay niya at pi- ang pinaghugutan ng kanyang inspirasyon para maisulat itong awitin na to ay meron siyang hinahangaan na isang nurse doon sa kanilang lugar.
Mhm. Hmm.
Way back nung hindi pa sila sikat. So, bago niya naisulat tong kantang to,
Nancy,
Oh, Noel, bakit?
nagkaroon ng, ng sad story behind his experience na matagal na niyang
ah, eh,
Ano to?
nililigawan itong nurse, na nasabing nurse, na
Hmm.
bulaklak.
nakatira sa kanilang lugar, tapos dumating sa punto na nabasted siya. So, parang ano, uh, friend zone story.
Friends.
Parang gano'n na nga.
Alam mo kasi, Noel, hindi pa ako tumatanggap ng ligaw ngayon eh. Kasi nag-aaral pa ako. At kung tatanggap na rin lang ako ng ligaw, eh dun sa may trabaho na. Di tulad mo, tambay.
May, may banda naman ako eh.
Banda? Saan ka naman tumutugtog?
Sa makabagong mundo, friend zone story na sinabi sa kanya na hindi pa raw ready na makipag-relationship at ayaw niya raw sa mga tambay.
<laughs> Oo.
Yun ang medyo mabigat at medyo madugo.
Pero ganun ganun pa man, ganun talaga ang game of love. Talagang minsan mananalo, minsan matatalo. Pero sa kalagayan ni Mister Noel, ah, sinulat niya yung kantang yon or nilabas niya yung buong emotion behind that song, Lakas Tama. At ayan na nga, naririnig na natin sa radyo at, ah, until now, ah, sa YouTube, talagang tinangkilik kasi meron pala talagang gintong kwento doon sa kantang yun.
So yun, parang naging motivation yun sa kanila na para lalo silang magsumikap, lalo-lalo na si Noel Palomo dahil dumating siya sa punto na parang, ah, na-decline siya.
Mm.
Ah, magbibigay ito ng gasolina actually into individual na para lalong magsumikap sa buhay, para ma-prove ko.
Mm. Hmm.
Just to prove them wrong, napapatunayan ko na ito yung aking mararating sa kabila ng aking pagkatambay.
Hmm.
Ah, actually, napakagandang motivational story nito para sa lahat.
Hmm.
Dahil na kahit na wala siyang masyadong armas o yung weapon na tinatawag na karamihan ngayon ay nagbab- nagbe-base lang sa tinapos para magtagumpay sa buhay.
Mm. Mm, mm.
That is actually the indicator that they wanted to apply into society na para magtagumpay lang daw tayo, ay kailangan lang natin doon ka lamang sa category na ikaw ay nakapagtapos. Pero noon pa man, eh, nagpapakita na sa atin na kung ikaw ay may pagsusumikap at yung gasolina mo, eh, magpapatuloy hanggang sa ikaw ay marating mo yung tagumpay.
Hmm.
Sabi nga nila, consistency is the key. So ang ginawa ni Noel Palomo ay hindi tumigil hanggang maabot nila yung pangarap at eto na't nabuhay yung kanta na Lakas Tama.
Mhm. 'Yan.
So that was the story behind Lakas Tama song na binigyan tayo ng inspirasyon na kahit na wala tayong, ah, pinag-aralan, natapos tayo ay tambay lamang. May mga pagkakataon na tayo pala ay pwedeng magtagumpay sa kabila ng ating pagsusumikap.
Mhm. 'Yan.
So that is actually behind this song and the story behind their legacy bilang Siakol.
Mhm, napakaganda. Since nandito na rin naman tayo sa O P M category, ah, meron din naman ako ilalatag.
Mm. Yan!
<laughs> At, ah, eto naman ang bandang The Teeth.
The Teeth?
Meron din silang ginawang isang kanta na nakapagpalusot sa mainstream at the same time, ah, may kwento behind that, ah, music or song na nilathala.
Mm. Ano to? Ano to? Te-, teka, nakakasabik to.
Oo. Ah, ang ang sumulat pala or, um, one of the composer is Mike Dizon.
Oh?
The the drummer.
Sino to sa kanila?
Drummer and songwriter.
Ah, yung mismong drummer?
'Di ba ang galing 'no?
Oh, mismo.
Isa talaga sa mga idol natin 'yan.
Kakaiba to actually kasi most of the time, katulad ng Rivermaya, ang, ang tagasulat nito ay it's either Rico Blanco or Bamboo.
Mhm. Or Bamboo, yeah.
Ah, most of the time, standard of the band.
Ganun ang, ah, somehow most of the time or standard. Pero ito si si Sir Mike talagang hindi nagpapatalo. Talagang kahit papaano bumubuo ng sulat pero hindi lang 'to basta-basta sulat o kanta. May kwento sa likod nito.
At ang malupit nun, drummer siya, ha?
Drummer, yun ang isa sa mga talagang kakaiba or kakaibang features as a drummer. Ito yung kanta ng The Teeth na Laklak.
Oh! Yung pala yun?
Yes, sir. Mhm.
Yun!
Is Siya rin pala ang nasa likod ng kwentong yon, si Sir Mike
Hmm. So, almost the same thing ng kay Noel Palomo ng Lakas Tama.
Kay Sir Noel Palomo, 'yan.
So, ito naman kanya yung Laklak. Ano naman yung experience niya behind Laklak story?
Laklak naman. Ito yung time na bata pa lang siya, seventeen years old, hindi siya pina hinahayaan ng lola niyang uminom o tumikim ng alak. Kaya nga may isang may isa sa mga verse siya dun na nagsimula sa patikim-tikim at pinilit kong gustuhin.
Ah. Mm. Kaya pala yung kantang yon, each and every time na mapapakinggan mo, damang-dama mo eh.
Yan.
Especially sa ating mga bachelor, sa mga kalalakihan.
Hmm.
Kasi siya pala, ka-, naniniwala ako na kapag ang kanta hinugot through his first-hand experience, ma- madaling tumagos eh.
Mm. Mm.
Madaling patagusin sa, sa speakers eh.
Ayan.
At maramdaman ng mismong listener.
Nararamdaman talaga nila 'pag talagang yung buong-buo ang emotion at talagang naramdaman mo yung yung pangyayari o senaryo at inilathala mo 'to sa pamamagitan ng music, napakasarap pakinggan.
Mm. Ibang klase.
Ibang klase.
Mm.
Pinilit niya daw talagang gustuhin yung lasa ng alak, which is parang tayo rin, eh, nung nung kabataan nung medyo, ah, ano ko early days.
Mm. Mm.
Mga bata rin ako natutong mag-ano, eh, magtoma-toma dahil sa mga barkada.
Mm.
Hindi talaga yung lasa ng alak ang aanuhin mo, eh, yung nararamdaman mo.
Mismo.
Yung presence lang nung kaibigan o nagsasama-sama kayo, hindi lang occasionally, ma masarap mag-inom dahil makikipag-socialize ka gano'n, kwentuhan ng circle of friends, kwentuhan kayo ng buhay or, ah, 'wag naman buhay ng ibang tao, ah.
Mm. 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 Circle of friends. Mm. Mm. <chuckles>
<chuckles> Yung experience or yung happiness lang.
Tsaka especially yung pag may nakakapanayam kang ibang tao, naandun yung learnings eh.
Hmm.
Yung mga bagay na matututo ka ng mga bagay na hindi mo pa alam.
Learnings. Yeah.
Unlike na kapag, ah, tayo yung palagi nagsasalita, ayan, ah, one of the downfall of being a podcaster or host, especially ng mga channel, ah, palagi tayo actually na nagpapadihado sa mga pagkakataon na to.
Hmm. Mm. Mm.
Dahil ito yung moment na inuulit lamang natin kapag ikaw palagi nagsasalita or ikaw yung lumatag doon sa lamesa, inuulit mo lang actually yung moment na mga bagay na alam mo na.
Hmm. Mm.
Kaya nga meron tayong dalawang tenga at iisang bibig. Dahil ang majority wins, mas maganda raw na gamitin natin yung tenga bilang pakikinig kaysa gamitin yung ating salita para makapagsalita.
Mhm.
Dahil kung makikinig ka, eh maaari kang matuto ng mga bagay na hindi mo pa alam.
Yes.
Pero kapag ikay nagsasalita, inuulit mo lang actually yung mga verbal words or yung mga bagay or knowledge or learnings ng mga bagay na alam mo na.
Hmm, knowledge. Hmm.
So which is, uh, may malaking benepisyo yung ikaw ay ginagamit mo yung majority, which is yung binigyan tayo ng dalawa compare sa isa lamang na bibig.
Mm. Dumating.
So yun lang, Pax, na, uh, isa sa mga kwento behind sa Laklak story.
Mm. Hmm.
Uh, first hand experience niya pala.
Talaga, mismo.
Mm-hmm.
Kaso ang changes niya, yung kanya naman is parang medyo makulit, eh, 'no?
Makulit yung, oo, yung iba yung vibe pero la lakas tama parang medyo halintulad din sa alak, eh, yung paminsan-minsan na 'pag talagang nalasing ka, lakas tama, 'di ba?
Medyo makulit, 'no? Mm. Mm.
Parang medyo ano rin.
Hmm. Yun yung kanyang experience, oo.
Mm, galing, galing. Siyempre hindi pa ako tapos diyan.
Oh!
<chuckles> Meron pa.
Ibig sabihin meron ka pa?
Ah, latag ulit natin?
Sige, sige.
Let's go.
Okey, okey.
Ah, eto naman, kilala ng lahat at iconic, siyempre O P M, lahat naman ng binabanggit natin dito
For the first place, we we're actually talking about, uh, the legend of O P M.
icons, yeah, O P M.
Mm.
Eto kilala talaga ng lahat, idol ng lahat ng, ah, kabataan, mapa matanda, bata o middle age man 'yan. Ah, eto ang Parokya ni Edgar.
Mismo.
Magbabaksakan dito in five, four, three, two.
Mismo.
Yes, sir.
Mismo, Chito Miranda.
Chito Miranda. At meron lang isa ding kwento na talagang nakakaantig ng puso at parang may pagka-tricky yung kwento kasi kung iisipin mo teka simulan ko na, kwento ko na.
Hmm. Sige, sige.
Ang kantang Buloy.
Hoy, hoy, Buloy, naalala mo pa ba nung tayo'y nagsasama?
Dito na tayo sa kantang Buloy.
Yan. Teka, 'tong kantang Buloy na 'to medyo controversial 'to, ha.
Controversial, 'yan.
Controversial 'yan.
Kasi ang kantang Buloy, si Buloy pala is totoong kaibigan ng Parokya ni Edgar.
Oh!
Mm, isa
Ang akala ko, bukod akala ko nung mga nineties, especially nung nadidinig ko yun, kasi alam naman natin mainstream.
Mhm.
When we're talking about mainstream, naandiyan na yung kalahati ng created story, eh. Kasi kailangan nilang bigyang kulay yung kanilang ginagawang craft para mapaganda para sa mga viewers.
Hmm. Yes, sir.
Ah, kaya paminsan katulad ng mga Maalaala Mo Kaya, bagamat naandoon yung true to life story, alam natin sa kal-, sa kabila ng direktor, nilalagyan nila yon ng tinatawag na sugar-coated stories para magkaroon ng kulay o para magkaroon ng kabuluhan yung storyline na tinatawag.
Mhm. Mhm. Kahit papaano. Mm.
Kasi kung hindi mo pagsusunod-sunurin yung eksena, hindi maiintindihan ng viewers.
Hmm.
Ah, whether we like it or not, kailangan natin tanggapin na merong, ah, estratehiya kung paano nila mahuhook up yung mga viewers eh.
Mm. Mm.
Kung paano hindi basta-basta bibitaw.
Hmm.
So kailangan sumunod, kahit na meron kang istorya na binase mo sa tunay na storya, sa true to life story, ah, isasalansan pa rin yan ng director eh.
Mm, based on trues truth. Hmm. Talagang binibigyan tayo ng direktor na isang napakagandang luto at hindi basta-basta.
Yung se-, yung sequence na, yung sequence na tinatawag.
Mm.
Sa madaling salita, kahit na yung true to life story ay nilatag mo, direct, eto po yung true to life story, sinulat mo lahat from the bottom to top.
Mm. Hmm. Mm.
Ah, hindi yun yung masusunod eh, dahil bibigyan pa rin nila ng storyline yun eh.
Mm.
Hindi lahat ng special na nangyari eh pwede mong ilatag sa unahan.
Mm.
Ah, otherwise, lahat ng mga special na nangyari, iabot na sa tao, na ilapag na sa table, at bandang huli, magiging boring na yung story.
Hmm. Mhm.
So, kailangan i-balance mo eh.
Hmm.
Meron kang special na mangyayari sa una, at magkakaroon ka ng hook up sa gitna kung saan yung papakaabangan para tapusin yung story, at sa kan-, bandang huli, yung answer ng story ang ibibigay.
May malungkot. Hmm. Hmm.
So, meron talagang sequence na tinatawag.
Hmm.
Pero sa tunay na buhay, sa tingin mo ba yung sequence na yun, eh, yun yung mangyayari? Of course not.
Mm, mhm.
Siyempre, bibigay mo yung istorya, after nun, ah, hihimay-himayin ng director. So, sa madaling salita, mabalik tayo sa Parokya ni Edgar, tunay na buhay pala to.
Isa sa mga tunay na kaibigan nila ng Parokya. At medyo nakakapag, ah, taka lang or medyo tricky sa'kin kasi yung kantang Buloy na yun hindi pala para kay Buloy na kaibigan nila.
Mm. Mm.
Hindi para dun yung sulat na yun.
Mm.
Parang naging fictional character lang si Buloy dun sa kwento at ang tricky part para sa akin is 'di ba may isang verse, ah, may may berso dun na sabi nila na nagpakamatay daw si Buloy.
Mm. Ayun, yun actually yung one of the very controversial stories behind the song Buloy.
Mhm, mm. Mhm.
Yung merong, ah, nagpakamatay.
Nagpakamatay. Pero fictional lang yun kasi, ah, sinulat nga ni Chito Miranda yun, eh.
Mm.
But kinalaunan, talagang nagpakamatay si Buloy na kaibigan ng bandang Parokya ni Edgar.
Ibig sabihin, yung istorya pala na yun, talagang totoo siya na kung ano yung kinuwento nila, yun talaga yung nangyari.
Sa edad Yun yung naganap.
Ah, kung tunay talaga yung karakter ng Buloy na kinanta ng Parokya ni Edgar sa tunay na buhay, ano yung pagkakakilanlan nito?
Mm. Namatay siya sa edad na twenty-six years old.
Ah. Ibig sabihin talagang ginampanan talaga ni, mm, ni Buloy yung kung ano yung pagkakasulat doon sa kantang inilathala mismo ng Parokya ni Edgar.
Ni Buloy, oo. Mm.
This is one of the true to life stories na hindi natin actually alam nung mga nineties.
Mm. Mhm. At mga ginintuang, ah, sulat mula sa ating mga iconic O P Ms na talaga namang nagpapaantig ng ating puso at isipan.
Mm. So isa to sa mga istorya na dapat natin pakaabangan dahil marami pa tayong ilalapag dito sa table kung saan nandito tayo. Sa channel na kapag hindi ka na-entertain, sigurado dinaya.
Siguradong dinaya.
Hatid sa atin ng T P C Studio under O J S Production, and we are the Pilipino Core.
Filipino Core.
See you guys next time. Don't forget to follow us para manatiling update ka sa lahat ng bibitawan natin na magagandang kwentuhan. At of course, syempre, nagla-live tayo dito ng musika para magtuloy-tuloy yung entertainment kung saan dito natin pinagsasaluhan.
Once again, maraming maraming salamat. See you guys next time!
Cheers!
Don't miss out. Watch the full video and dive into a story that'll leave you inspired. Unlock the full video by clicking the link.